Nadagdagan pa ng 8 ang mga OFW na umuwi sa gitna ng gulo sa bansang Lebanon. Ang ilan sa kanila wala na raw munang balak mag-abroad muli. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Masayang sinalubong ng mga opisyal at tauhan ng Department of Migrant Workers ang walong overseas Filipino workers mula sa Lebanon na dumating sa NAIA Terminal 3 kagabi. Sila na ang ikasyam na batch ng mga OFW na umuwi mula sa nasabing bansa. Nangangamba na sila sa kanilang kaligtasan sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hezbollah. Kabilang sa kanila ang 55 anyos na si Maria. Mayat mayang pagsabog raw ang kanyang naririnig noong nasa Lebanon pa.
Gusto ko na pong umuwi dahil sa sitwasyon po doon sa Lebanon hindi po na maganda dahil sa parte pong South talagang ginegera, magulo. At tapos doon sa natatakot po ako na baka pati doon sa North.
17 taong nagtrabaho si Maria sa Lebanon bilang isang domestic helper. Pero mananatili na lang daw muna siya dito sa bansa para asikasuhin ang kanyang amang may sakit. May tulong pinansyal naman daw ang pamahalaan para sa mga Pinoy na ayaw ng mga ibang bansa muli gaya ni Maria.
Magandang panimula yung at the very least 125,000 pag-uwi. Magandang panimula yung pantawid until makahanap sila ng trabaho.
Ngayong araw naman, inaasahan ang pagdating ng 42 Pinoy mula naman sa Israel. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.